Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. O ayan mga kalae, napaaga tayo ng gising mga kalae kasi nga akala ko ngayong umaga mapipisa na yung itlog natin mga kalae, yung ating uh, grizzle at saka blue bar mga kalae. Akala ko mapipisa na siya ngayong, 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 ngayong umaga kasi kahapon nakita ko na may crack na yung dalawang itlog nila sabay na nagka-crack. So possible na mamayang umaga yung, ngayong umaga yung isa at hapon yung isa. Siguro naman eh hapon yung isa, um, kinabukasan ng hapon yung isa. Yun yung mga possible na mangyari. Kaya naman, eto, titingnan natin yung itlog niya mga kalae. So hindi, una, ito na lang yung ano, yung gagawin natin. Hindi natin sila i-disturb masyado o hindi natin sila aablahin masyado. Tingnan nyo naman ginagawa nito, oh. Ang tapang, oh. Oo, oh, oh. Tingnan mo, dito ka, oh, labanan mo. Sige, labanan mo, kagatin mo, kagatin mo, kagatin mo. So ayan mga kalae, yan oh. Kung makikita nyo, may crack na yung dalawang itlog natin mga kalae. Kaya naman, dito ko na tatapusin to. Bye-bye!